Bakit sabay-sabay na nagpalit ang bawat pangunahing kumpanya ng telepono sa mga bateryang hindi naaalis? Naiisip mo ba ito? Sasabihin nila sa'yo na ito'y para maging mas payat ang mga telepono, mas hindi tinatablan ng tubig, pero sa totoo lang, ito'y tungkol sa pagtanggal ng iyong kontrol. Noon, maaari mong tanggalin ang baterya at boom, walang kuryente, walang pagsubaybay, walang pakikinig. Pero ngayon, pindutin mo man ang power button kung gusto mo, naka-on pa rin ito, nakikinig pa rin ito. Pag-isipan mo, gumagana pa rin ang mga alarma kahit naka-off ang iyong telepono, tahimik na pumapasok ang mga app update sa gabi. At paano naman ang airplane mode? Lumalabas na isa lang itong placebo, palaging buhay ang iyong telepono, palaging konektado at hindi lang ito ideya ng isang kumpanya. Bawat pangunahing tatak, bawat modelo ay nagbago ng sabay-sabay, wala ni isa ang nagbigay sa atin ng pagpipilian. Ngayon, bakit ito nangyari? Dahil kailangan ito ng sistema, ito'y tungkol sa kontrol. Nilikha nila ang isang aparatong dala mo ng kusa, isa na sumusubaybay sa bawat galaw mo, nakikinig sa iyong mga usapan at pinapadala ito pabalik kanino? Hindi mo alam at iyon ang pinakanakakatakot na bahagi. Hindi nag-evolve ang teknolohiya para paglingkuran tayo, nag-evolve ito para bantayan tayo at sumang-ayon lang tayo, hindi ba? Walang tanong, walang pagtutol, puro pagtanggap. Isa lang itong teorya, hindi katotohanan.